Nakikita niyo yan, guys. Para araw-araw ko sila mabasa. Naglagay na ako ng mga mga kinakabisado ko. Start na akong mag-aral ng Korean alphabet or Hangul. Ayan. Okay naman, napag, napag-aralan ko siya, ang Hangul, ng mga um, two weeks. Tulad nito, lion. Saja. Saja. Ito naman, monkey. Ano ba to? Won Songi. Won Songi. Tama ba? Won Songi. Kabayo. Mal. Mal ang basa dyan. Mal. Ito naman. Ito, to, to. Hindi ko alam kung ito yung mga talagang ano nito ha. Kasi pinagkukuha ko lang yan din sa E P S Korean Learning. Katulad nito. Yo... So, excuse me. Yoji. Yoki. Yoji. Yoki. Ganon. No. No. Go. Go pala to. Go. Ito kasi letter. Ano yan? Ka. Kasi ito naman na. Ako. So, ayan lang muna. Tinry ko lang muna.